Yes, mga ka-smiles, may sakit tayo. Pero sa huling yugto ni Darling, kasama ko siya, ayan. Napakasakit na nangyari kay Darling. Yes, mga ka-smiles, napakaaga. Namatay si Darling sa cancer of the blood. Oo, leukemia. Lumalaban naman si Darling pero talagang ang hiniling ko lang sa Panginoon, huwag siyang pahirapan pa. Ayan. Mula nang lagak siya dito sa funeral, hindi ko na rin iniwan si Darling. So, yung mga kaunting, kasi dapat talaga akong mag-aalaga sa kanya. Kaya lang nagkasakit na rin ako. Dahil gabi-gabi ako yung nagbabantay sa kanya. At hindi talaga din biro na pinagdaanan ni Darling. Hirapan siyang huminga. Hirap na hirap siyang kumain. Well, totally nag-bedridden na din si Darling. Kaya sabi ko sa mga anak ko na ako ang magbabantay palagi sa daddy niya dahil gusto ni daddy na ni Darling na kasama ako. Pag natutulog kami, sabay matulog paggabi. Alam mo yan, yung yun yung ano, unang mamimiss mo na lagi mo kong katabi si Darling at yung magkakano siya sa akin ng breakfast, ng coffee. So, yun lang naman. Ito yung mga huling yugto namin na nagsasama kami. Ay, mga anak ko. Yan.
Ibibideo mo na si Daddy.
Ayan na ang aming time.
Mag-vlog ka na. Time yung dalawa ni Daddy.
Dalawang araw na lang. At i-cremate na si Darling. Dito.
Nagpapasalamat ako sa Panginoon kasi thirty-eight years na nagsama kami sa hirap at ginhawa.
Saan yung cellphone ko?
At siyempre ang buhay ay una-una lang naman. Alam ko na makikita kami kung saan man naroon si Darling sa Panginoon. Makikita kami ni Darling. Lagi ako nagpupuri, papasalamat sa Panginoon sapagkat siya lang nakakalam ng ating buhay. Kaya talagang ang Diyos ay mabuti. Ang lahat ng bagay ay ang Diyos ang nagtatakda. Kaya isinusuko ko sa Panginoon kung ano man ang magaganap pa sa mga susunod na araw. Only God knows. Pinagkakatiwala ko sa Panginoon ang mga oras na pagkatapos namin siyang i-cremate. Dalangin ko na bigyan niya ako ng lakas na harapin ng panibagong buhay na wala na siya.
Makakonect na ako.
Yes, mga ka-smiles, wala na si Darling. At ihahatid na namin siya bukas sa kanyang hantungan. To God be the glory.